At medyo okay na yung boses ko ah. Ngayon ay November 3, 2025. Pag-usapan natin itong di ko alam kung totoo o fake news, ano? Kasi meron ako nabasang post na sinasabi na magrarally daw po itong Iglesia Ni Cristo para pababain si Pangulong Bongbong Marcos o ipanawagan na mag-resign si PBBM. Hindi po nanggaling sa akin ito. Ito po ay post ng isang batikan din pong radio broadcaster na si Leslie Bocobo, no? Ito po yung kanyang post, eh, oh. <coughs> Yan, oh. Makikita ka pala dyan, oh. <laughs> Anino? <laughs> Yan. Sabi po dito, so the INC will hold a Kilos Protesta on November 15, 16, and 17. Wala pong question yung pagsasalita nitong si Leslie Bocobo. Ibig sabihin, meron siyang impormasyon na di umano ang Iglesia Ni Cristo sa November 15, 16 at 17 ay magsasagawa ng isang kilos protesta. Ang layunin po ay ito na. Basahin po natin ha. They will demand for PBBM to step down. It's time for the state to tax them since they are now a partisan organization. O, yan po ang pahayag ni Leslie Bocobo, mga tol. No? Pero hindi ko alam kung totoo yan. Kay Mami Best Friend, baka merong anong tawag doon? Announcement sa kanila na may gawain sa November 15, 16, and 17, eh baka pwede niyang i-share dito. <laughs> O kaya naman yung mga iba po nating manonood na Iglesia Ni Cristo na kumpirmahin o i-deny nila ang impormasyon na yan na kumakalat ngayon sa harapan po ng publiko. Kasi alam naman po natin mga tol na meron pong separations of church and state. No? Dapat ang simbahan hindi po nakikialam sa affairs ng gobyerno, vice versa. Pero siyempre, karapatan naman ng lahat, kasama ang simbahan, na magpahayag ng kanilang saloobin. Kung ito po ay hindi kontento o siyempre pinupuna nila yung mga sa tingin nilang mali na ginagawa po ng ating gobyerno. Karapatan po nila yon. Pero yung isang lehitimong leader na inihalal po ng sambayanang Pilipino, 31 million po katayo, Eh, mukhang hindi yata makatarungan na ang isang simbahan, I am not saying na ito po ay Iglesia ni Cristo, pero yun kasi yung lumalabas doon sa impormasyon na ibinabahagi ni Leslie Bocovo, ay hindi dapat nakikialam sa mga ganong bagay. Di ba mga tol? Siguro naman, you will all agree, no, regardless of our religion. Ikaw man ay Katoliko, ikaw man ay Muslim, ikaw man ay Protestante, born again, Iglesia ni Cristo. Siguro nagkakaisa dapat tayo na tayo pong mga mananampalataya, dapat ang pinupukusan po natin ay ang ating pananampalataya at kung kinakailangan po natin pansinin ang galaw ng ating gobyerno, not to the extent na ipapanawagan po natin sa pamamagitan ng ating relihiyon. Tol, eh, naka-live ako. <laughs> Napindot siguro. Paki-message mo si Bubot, naka-live ako sa cellphone. Yan. Nasaan na nga tayo mga tol? O, yun nga, no? Shoutout sa lahat po ng ating mga manonood, ano? Tingnan nga natin yung post ni Pebbles Talakera. Kasi si Pebbles Talakera ang maraming talagang mga impormasyon eh, na nalalaman eh. O, ito. Isa-isahin natin itong mga post dito ni Pebbles Talakera. Ayan. <clears throat> Katulad nito, may mga pasaring siya, no? Ito, babasahin ko lamang po ang mga post ni Pebbles Talakera kung saan, syempre, isa sa mga kinikriticize niya, with due respect kay Mami Best Friend, ay ang Iglesia ni Cristo. Sabi dito ni Pebbles Talakera, "See you Hong Kong. See you Hong Kong." Tapos, hashtag INC Money Laundering. Oh. Tapos, baba tayo ng post niya. Baba tayo ng post. Ito, binabasa ko lang to ha. Oh, baka masaktan ng mga kaanib po ng Iglesia ni Cristo. Kung kayo po ay Iglesia ni Cristo, Mami, huwag niyo na munang panoorin itong live streaming natin kasi politika po ang pag-uusapan natin dito. At napag-uusapan ngayon ng Iglesia ni Cristo. Kaya i-skip nyo na lamang po na ito, Mami Best Friend, para hindi na rin po kayo masaktan sa mga maaari ninyong marinig, partikular sa mga pahayag nitong si Pebbles Talakera. Sa mga manonood din natin na miyembro po ng Iglesia ni Cristo, skip nyo po itong live na ito kasi baka masaktan po kayo sa mga maririnig po ninyo. Babasahin ko po ang mga post ni Pebbles Talakera.
Ang sungit naman ng pamilya ni Eduardo Manalo at Jezebel. Yan ha, binabasa ko lang ha. Di na tayo magbibigay ng komentaryo dito, mga tol. Basta babasahin lang natin. Ayaw nila na mga Pilipino ang mag-serve sa kanila para hindi bukayo. Di ko alam kung ano ibig sabihin niya. And oo nga naman, anong pakialam mo? Anong pakialam mo kung maglagay ng krus sa ospital, Marcoleta Bulldog? Hindi naman ikaw ang nagpagawa ng ospital. Ah, si Marcoleta pala tinutukoy niya rito. Oh. Medyo masyadong offensive yung mga komentong babasahin natin ha. Inuulit natin. Medyo offensive itong mga babasahin natin komento para sa mga Iglesia ni Cristo. Sabi dito, Greg Garcia, INC. Again, binabasa ko lamang. Base po sa shared post ni Pebbles Talakera, screenshot ng post ng certain Greg Garcia. INC. It is an incorporated cult. Big business. While in Milan, I met the hotel housekeepers who told me that when the big bosses of INC were there, they asked management not to let Filipinos service them. Why? Because they wanted to keep a secret that they were occupying the presidential suite plus an extra room just to house all their shopping. Billionaire head of a mafia church living off the fat of its cult members. I'm sorry, binabasa ko lamang po iyan ha. Kaya nga nagpapaalala po ako sa inyo sa mga manonood po natin na miyembro ng Iglesia ni Cristo, huwag niyo pong panoorin ngayon ang live stream po natin. Post po nitong si Leslie Bocobo. Sabi po dito sa shared post ni Pebbles Talakera, screenshot ang post ni Leslie Bocobo, "I am not Catholic. And so do I. <laughs> But for Marcoleta to file a bill calling for the removal of crosses, crucifixes in public hospitals, and call for neutral religious ground is short of saying That his membership with the INC is making him less of a human being. As for me, being a Protestant, it's no big deal really. But when you have ultra-religious bigots and politicians like Marcoleta in the legislature, you know he needs to be countered. Leave Catholics alone, lest they question you about your ikapu practices in your locals. Oh, and I wonder what his next bill would be about. Fast forward, the canonization of Saint Rodrigo de la Catechismo. Oh, nagpapatawa na si Leslie Bocobo rito. Ngayon, tuloy-tuloy po tayo sa pagbasa dito sa mga post ni Pebbles Talakera. Again ha, post ni Pebbles Talakera. Alam nyo din ba na mas sexy ako sa mga nanay ng bashers na INC members? Sabay tawa siya. Buah, ha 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 ha. Mga ULOL. Di nyo ko mabibwisit. Porte ko social media. Lalo na sa mga demonyong katulad nyo. Ilabas ang totoong muka. Huwag magtago sa ghost account. Ako lang to. Kalma. Oh, <laughs> yan. Si Pebbles Talakera. Tingnan nyo naman yung katawan. <laughs> Ano si Pebbles mga tol, transgender siya. Transgender. Pebbles Talakera for NA 15 hours ago. Nakalagay po dito. Alam ba ng mga INC members sa laylayan na yung anak ni Eduardo Manalo at Jezebel na babae ay kinasal sa Japan palihim? Yan po, papakita ko lang sa inyo ha. Binabasa lang natin ang post ni Pebbles Talakera. Kasi napaka-libelous nito mga tol. Sabi naman ng Korte Suprema, kapag ka ikaw ay nagbasa, nag-like, even mag-share ng mga libelous comments, pero hindi ka naman nagkomento, eh wala kang legal na pananagutan doon. Ito na naman, siyempre, para na rin sa impormasyon ng publiko na merong certain accusation si Pebbles Talakera dito po sa Iglesia ni Cristo. Ang rason, saka ito ha, kasi may accusation si Pebbles Talakera eh. Siguro dapat din natin malaman ng publiko ano naman ang side dito ng Iglesia ni Cristo. No, bagamat wala tayong kakilala sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo, pero baka naman makapaglabas sila ng pahayag tungkol sa mga sinasabi ni Pebbles Talakera. Napaka seryoso po kasing alegasyon ng mga sinasabi ni Pebbles Talakera.
Ang rason, bakit palihim na ikinasal sa Japan ay dahil buntis na ang kanyang anak sa isang lalaking may asawa? Nasa aral ba ng INC yan? Sagot. O, yan po, napaka grabe tong mga impormasyon na sinasabi dito ni Pebbles Talakera. Mga trolls ng INC, please comment. Okay, tuloy-tuloy tayo. 15 hours ago ulit, sabi niya, alam ba ng mga INC members sa ibaba na nung namatay ang tatay ni Eduardo na si Ka Erdi, ay hinihintay siya bago ipasok sa templo? Pero hindi siya dumating ng asawa niya at mga anak. Pero alam niya na huling pamamaalam na yun. Alam niyo kung nasaan si Eduardo at ang kanyang pamilya? Kumukuha ng visa papuntang US. Inuna pa yung visa kesa namayapa niyang ama. Tapos, anghel daw siya. Gago lang ha, binasa ko. Ang sakit masampal ng katotohanan, no, Eduardo Manalo. Ayan. Okay. O, ito na yung pinaka-esensya ng topic natin. Posted 15 hours ago rin. Sabi po dito, update sa rally ng INC. 3 days rally. Walang uwian. 15, 16, 17. Matanong ko lang si Eduardo Manalo at yung asawa niyang pinaputi ng gluta na dating anak ng katulong nila. Pwede pala tayo magluta. <laughs> Nakakaputi. <laughs> Magkano kaya pagluta? Hindi naman kayo nagbabayad ng tax, bakit masyado kayong apektado? Oh, tanong ni Pebbles Talakera. Anong meron? Nako, inuubo na ako. <coughs> Umatake na naman yung ubo.
Pebbles, nangungulit oh.
Dali mga tol, nangati na naman ang lalamunan ko bigla. Ito nga, ito, ayan o. Makakatulong daw to sa ubo eh. Pero meron akong gamot na iniinom.
Namba dito.
Anong meron? Anong mabubuko? O mga Katolikong kapatid sa pananampalataya, mukhang may lihim ang iglesia ni Batman. Affected at nakialam. Baka yung Stronghold Insurance Company at Maligaya Corporation na marami ding flood projects ay malapit ng mabuking na pag-aari nila.
Mga Katoliko, baka gusto nyong bigyan ng leksyon ng tagal nating nanahimik sa kultong ito. Gusto yata ng gera. O, post yan ni Pebbles Talaquera. Ilang dekada kayo hindi nagbayad ng tax tapos kayo pa matapang? Gago lang ha. Bakit affected kayo sa ghost flood projects? Wala naman kayong ambag. Binasa lang natin ang post ni Pebbles Talaquera. Ang daming post yung Pebbles, mga tol. Ito pa, oh. Pakita ko sa inyo mga post yan, oh. Kaso lang, ang kati na nalalamunan ko kaya di talaga tayo makapag-live ng maayos. <coughs> Ipahinga ko ulit, ano. Pero medyo okay na eh. Baka bukas eh, dire-diretso na tayo. Nakakapagsalita na ako eh, ng dire-diretso eh. No? Pagka kailangan-kailangan na talaga, <laughs> magla-live na tayo. <laughs> O paano, hanggang dito na lamang muna mga tol, ano? Ang hangad lang natin dito, sana madinig din natin ang panig ng Iglesia ni Cristo. No? Meron naman silang mga tagapagsalita, meron naman programa sa TV5, sa TV25, Net25, at maihayag nila yung kanilang saloobin, yung kanilang kasagutan. Kung hindi man nila kasagutan, dahil nga di naman nila dapat sagutin siguro si Pebbles Talaquera, pero nagbibigay ito ng impresyon ng katanungan sa publiko na maaaring maglagay sa alanganin sa kanilang reputasyon. Eh siguro sa pamamagitan ng mga programa na pag-aari nila o kaya sa tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo, malaman natin kung ano naman yung side nila. Ano? Hanggang dito na lamang muna mga tol. Shoutout po sa inyong lahat. Hindi na ako mag-shoutout. Shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Bye-bye mga tol. Bye. Lagi natin tandaan kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.